Hi guys, good morning. For today's vlog ay magbebenta tayo ng isda. So anong klaseng isda ito? Pakita ko lang sa inyo guys. So ito nga guys yung tinatawag namin na talibutno. Yan. Yan oh. So bilhin nyo na, 130. Ayan guys. So meron ding pokpoklo, pokpoklo. Pokpoklo or pokpoklo. Ayan. 50 pesos yan guys. May tatlong kamatis na yan. Meron ding sitaw, talong. Ayan. Pero bibenta ni nanay ito isang palanggana. Ito naman sa akin yung pasayan or yung shrimp na malalaki. Ayan, mahirap mabuksan ah. Yan mga lods, bili na kayo. So di bali, ito pala yung pokpoklo guys. Nandito na yung box. Nandito na sa loob ng box guys, yung aking ibebenta na malaga. Ayan, malaga at saka shrimp or yung pasayan na malalaki. Ayan guys, so bili na kayo. Mura lang. So ayan guys, so tara. Maglako na tayo. So ayan guys, nandito na yung aking paninda na isda. Yung malaga. At saka shrimp na malalaki. Binili namin sa San Fernando kahapon. Alright. So, benta na tayo. Guys, nandito ako sa daan. Ayan. Pahinga saglit. Napagod lang. So, nakabenta tayo ng dalawang popolo. 50 pesos isang supot guys. Ayan. So, salamat sa mga bumili. Sila Manang Baby Jean Nesperos. Tsaka sila Auntie Juliana. Ayan. Auntie Julia Lanuza. Ayan. Si Uncle Patring, shout out. Doon po sila nakatira. Doon banda doon. So ito po yung paligid ng dinaraanan ko. Maganda yung kalsada guys. So ayan, magbenta muna tayo guys. Guys, dito ako sa Barangay Lasod at umuambon. Sana hindi lumakas yung ambon para hindi tayo mabasa. Pasayan, malaga sir. Hi guys, update lang sa pagtitinda ko ng pasayan tsaka malaga tsaka pokpoklo. Dito ako ngayon sa Barangay Lasod, sa may silong ng mangga. Pahinga lang saglit kasi naglalakad ako guys. Di naman ako makapag-video guys kasi alam nyo na, hindi ko mahawakan. Isa lang tong kamay ko. May hawak kasi akong ito, naka eco bag tsaka naka styro. So mahirap mag-video guys.
Pero na lang sana kung dalawa yung kamay kong gagamitin, baka makapag-video pa ako. So eto guys, oh, dito ako sa Barangay Lasod. Ito sa may National Highway. Ayan. Silong ng Mangga. Ayan. Nakapagod. So may nabenta na tayo. Pabenta na tayo guys ng tatlong supot ng pasayan. Which is 130 ang isa. Tsaka dalawang pukpoklo. Dalawang supot ng pukpoklo. Pukpoklo na may kamatis. Ayan oh. May kamatis na to. Yung iba namamahalan sa benta ko. Kasi konti lang naman ang kita ko dito guys. Sa papatungan ko lang. Ang konti lang yung papatong ko. Kumbaga pamalit pamasahe lang kasi sa San Fernando City ko pa ito binili. At mahal din na yung mga benta nila dito. Sige guys, bye muna.